Ito lang. <laughs> Okay, go.
Opo. Kakanta mi kan
Ano? <laughs>
Kakanta mi ng halik.
Okay.
Ayoko sana na
Na ikaw ay mawawala.
mawawasak lamang ang aking buhay.
Ngunit anong magagawa?
Kung talagang ayaw mo na,
Sino ba naman ako para ibigin ka?
ayoko
Lumayo
ka man ay maiiwan.
ang bakas ng ating pagmamahalan
Pagmamahalan, awitin ito ay alaala.
na hindi kita
Malilimutan.
pagkat ikaw tang
Ang tanging lamang ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay.
ang halik mo,
Namimiss ko,
ang halik mo.
namimiss ko.
Bakit iniwan mo ako?
Nasaktan ako, oh baby.
Sa tuwing nakikita ka,
Naninibago ako, oh baby.
pag may kasama kang iba, pagkat
Pagkat ikaw ang tanging lamang ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay.
ang halik mo,
Namimiss ko,
ang halik mo.
namimiss ko, bakit iniwan mo ako?
Thank you po.
Thank you.
Bye.
Wow.